May mga araw talaga na sarap kumain ng sopas, lalo na tinglamig ngayon. So yun, nagluto kami. Tara, turuan ko kayo. So una guys, naglagay kami ng butter. Tunawin lang natin to. Low heat lang guys ha, para hindi masunog. Pagkatapos, lagyan na natin ng garlic. Saute lang natin to. Then, onion na naman. Saute lang natin to ng mabuti guys. And make sure low heat ha, para hindi masunog. Pagkatapos, lagyan na natin ng chicken breast. Kayo na bahala ng style sa pag-slice nyo. Pero sa amin, slice namin na parang chicken strips. Saute nyo to ng mabuti guys para balance ang luto lahat. Then, lagyan na natin ng soy sauce, black pepper, then saute na naman. Lutuin nyo to ng mabuti guys para tamang texture yung chicken natin. Pagkatapos, pwede natin ilagay yung carrots. Saute lang natin to ng mabuti guys para magdagdag na extra flavor sa chicken natin. Pagkatapos, lagyan na natin ng 6 cups of water. Cover muna, then pakuluin lang natin. Pag kumulo na guys, lagyan na natin ng chicken cube. Then haluin lang natin para mag-blend talaga. Pagkatapos guys, ilagay na natin ang 400 grams of elbow pasta. Kayo na bahala ng brand na gusto nyo, okay lang yan. Then cover lang natin guys for 8 minutes or hanggang maluto na yung pasta. Then, pwede natin i-add yung sliced hotdog. Pagkatapos, yung cabbage na naman. Then haluin lang to ng mabuti guys para luto lahat at balance na balance yung texture niya. Pagkatapos guys, lagyan na natin ng 370 ml ng evaporada. Alaska brand yung ginamit namin dito. Pero as I said, kahit anong brand, okay lang yan. Then haluin na naman natin guys para mag-blend lahat yung ingredients. Ito din yung magpatulong sa pag-thicken ng soup natin at magdagdag ng creaminess and flavor enhancement. Pagkatapos guys, dinagdagan po namin ng salt to adjust the taste. Pero if may patis kayo, yan, perfect yan sa sopas natin. Haluin na naman natin guys. Pagkatapos, cover ulit for 3 minutes. Then ready to serve na to. Yun, di ba sobrang sarap tignan? Creamy na creamy. Actually, pwede din to ibenta. Lalo na tiglamig ngayon. Sure ko, boom talaga na business na to. Ito pala mama ko guys, request kasi niya siya yung mag-taste test. Pero sabi niya, yun, sobrang sarap daw. Approve na approve. Till next time na naman guys.